sa bawa't hiling ng tao ay mayroong pagibig na nakahila, isang tanging dapat mo lang gawin sa akin, kumabayhin at hilingin natin ang tulog mo diwa. Ibababa mo ang araw sa sandaling nakakapasimot ang pagkatao ito aking opinyon Layunin ko'y magkaisa lahat ng relihiyon Bito na tao sa mundo kung aking puto kusin Bawat tao ay may buhay na pwede rin tubusin ng Diyos Ano ka oras ng daman o hindi? Madadaig mo ba si Kristo sa kanyang pagkitingke? Habang pasanakot at isin akong walang nabal Mahal ka ng Diyos, hindi mo lang ito nalalaman Minsan sa ating buhay merong tuliranin At hindi mo matanto ang sasapag baba o kukulangin Basta't mahalag daw merong isang pag-ibig Umakasap na'y gabay na nandyan lang sa ating paligid Dahil tayo'y bayit inabot ang ama At inasa ang lahat sa aking nag-iisang ina Ang mayakap siya't makalamang Ang gusto kong pasanan Ang hindi hinahangat sa aking nakala Ang pamanahoy Ako mo'y naligaw kay haba na ng sungay Sa so, tuwing kakausapin niya ko Mas ako'y matungay Pinili kong daan Iba sa karaniwang baka Ibernong itinuri Mas ba't hindi pa yata Ang pa nga pangakong paraiso Ay di mo makakampad Kung nasabul sa mong piso Limutin na lang ano pa na kaibigan Kung wala kang pera Walang tapat na kaibigan Masaklap mo lang Inabot ko katulad ba sa'yo? torakot rapot maging sa'yo Hindi naman nagkalayo Siguro nga pareho lang tayo Nang naranasan Tuloy pa rin ang luha Ilang beses kaibigan para matulungan Sila na maigya na kalungkutan sa kulungan Yan ang aking gawa ay pinasapit ang tinggo Sa piling ng mga kasama kong nakabilanggo Sa kasama kong nasalaya na may narato Lihim na kong mamuhay at binilang na retato at isang pinat ng papel na nilang ugot. Sa kanan ng bandila ko ang galit Biglang magbuhot at bakit ganon Pag sinabing muslim ay matapang Pag sinabing tagapapis Magpukulang ang babarang Pag sinabing waray Walang awa kong pumatay At pag sinabing Pilipino Walipin habang buhay Ako ay Pilipino Isa rin sa kinakapot Anong ko lang sino ba yung tinatawag nilang Diyos Siya so ba yung nakasama mo Sa madilin eskini na eskinita at hinahay Basta may liwanag kahit di mo siya nakita Wala